Hi everyone! Magandang umaga, tanghali, hapon at gabi sa inyong lahat kung saan mang panig ng mundo kayo naroroon. Ako si Lerma Novales Sarmiento. Sa araw na to, ang topic ko ay PROPESIYA, Luis Tagle, Bulaang Propeta at Antikristo. Tayong lahat ay tinawag ng Diyos para maging liwanag at asin dito sa mundo. At ang ating misyon ay sumunod sa yapak ni Jesus na magpahayag ng katotohanan. Pero bago ang lahat, gusto kong ibahagi sa inyo ang katotohanan kung sino nga ba si Jesus. At sinabi ni Jesus na there is power once you receive the Holy Spirit. You will become my witnesses. Ang naging misyon ni Jesus ay magpahayag ng katotohanan na templo ng Espiritu Santo ang katawan ng tao. At ang tao ay hindi nabubuhay para sa sarili lang natin o dahil sa pagkain na kinakain natin. Ang katawan na walang espiritu ay patay, kaya sinabi ni Jesus, honor God with your body. Dahil ang nagbibigay ng buhay sa ating mga tao ay ang presensya ng Espiritu ng Espiritu Santo na nananahan sa katawan natin. Kung kaya tayo ay nabubuhay at umiiral dito sa mundo. Si Jesus ay Mesiya at bugtong na anak ng banal na Espiritu, ng Espiritu Santo. Ang katawan ni Jesus ay templo ng Espiritu Santo. At sinabi ni Jesus na ako ay nasa Ama at ang Ama ay nasa akin. At sinabi ni Jesus, ang sino mang nakakakilala sa akin ay kilala rin ng Ama na siyang Diyos na nagsugo sa akin. At ngayon nga ay nakita at kilala niyo na siya. Ang Espiritu Santo ay ang nag-iisang Amang Espiritual at Diyos na lumalang sa ating mga tao. Ang Espiritu Santo ay hindi natin makikita yan ng mata, sapagkat ang Diyos ay Espiritu at hindi tao. Si Jesus ay Espiritu na nagkatawang tao lamang sa katawan ni Birheng Maria para maging daan, buhay, liwanag at katotohanan, para muling ipanganak ang ating kaluluwa sa Espiritu na maging anak ng Diyos, na anak ng Espiritu Santo, sapagkat ang ating kaluluwa na siyang tinanggap ng lalaki at babae ay Espiritu na siyang kawangis ng Diyos, na siyang aalis sa ating katawan kung kaya tayo ay mamamatay at lilisan dito sa mundo. At sinabi ni Jesus na mag-ingat sa mga bulaang propeta sapagkat marami ang gagamit ng kanyang pangalan ngunit ang puso nila ay sa halimaw at marami silang ililigaw ng landas. Pero bago ang lahat, bago ko ipahayag ang katotohanan kung sino nga ba talaga si Luis Tagle, bakit ko nasabi na si Luis Tagle ay bulaang propeta at antikristo, gusto kong ibahagi muna sa inyo ang katotohanan patungkol sa kasaysayan ng ating bansa.
Noong unang panahon, ang ating bansa ay naging tanyag at kilala na siyang naging sentrong pangkalakalan na pandaigdigan. At noong unang panahon, walang relihiyon sa ating bansa. Pero ang ating bansa ay puspos ng kalayaan, ng kaliwanagan at ng kapayapaan. Ang mga mangangalakal na pumupunta noon sa ating bansa, ang siyang unang nagdala ng relihiyon ng Islam. Dahil ang relihiyong Islam ay nagmula yan sa Malaysia at sa Persia, na silang napadpad din sa ating bansa na nakikipagpalit kalakal noon sa ating bansa. At sa paglipas ng panahon, itong si Ferdinand Magellan na siyang utusan ng hari ng Espanya ay napadpad sa ating bansa at si Ferdinand Magellan ang nagdala ng relihiyong Romano-Katoliko at ng rebulto ng Santo Niño. Sa banal na kasulatan, ipinagbabawal ng Diyos ang sumamba ka sa rebulto, santo-santuhan at Diyos-Diyosan. At sinabi ito ng Panginoon, "Huwag kayong gagawa ng rebulto na inyong sasambahin sa inyong lupain. Ako si Yahweh, ang Diyos ninyo." Bawat katawan nating mga tao ay sagradong tahanan ng Diyos, sagradong tahanan ng banal na Espiritu. At ang banal na Espiritu, ang Espiritu Santo, ay ang siyang lumalang sa ating mga tao at hindi ang rebulto, santo-santuhan at Diyos-Diyosan na dinala ng Judas at bulaang propeta ng Romano Katoliko na si Ferdinand Magellan. At dahil kay Ferdinand Magellan, siyang Judas at utusan ng hari ng Espanya, na si Philip II, na siyang protektor ng relihiyon ng Romano Katoliko, ang ating bansa na dating malaya, mapayapa, puspos ng liwanag at ng kalayaan at kapayapaan, ay namuhay sa kadiliman sapagkat sinakop ng mga Espanyol ng Judas na hari ng Espanya na si Philip II ang ating bansa. Binura ng mga Espanyol ang pangalang Maharlika at pinalitan nila ng pangalang Pilipinas na isinunod sa pangalan ng Judas na hari ng Espanya na si Philip II na siyang protektor ng relihiyon ng Romano Katoliko. At ang ating mga bayani na si Dr. Jose Rizal, sina Andres Bonifacio, Juan Luna ay nakipaglaban sa mga Espanyol dahil nga ang mga Espanyol ay mga kampo ng kadiliman na silang nanakop sa ating bansa na sumikil sa kalayaan at kapayapaan ng mga tao sa ating bansa. Dahil malakas ang puwersa ng mga Roman Catholic leaders ng hari ng Espanya, ang ating bansa ay hindi nakalaya sa mga bulaang propeta at sa mga Espanyol.
Honestly, ito yung katotohanan na gusto kong ibahagi sa inyo, na ang Espiritu Santo na nananahan sa ating katawan ay ang siyang Diyos na makapangyarihan na lumalang sa atin ay ang Espiritu rin ng katotohanan na nagpapahayag ng katotohanan. At tayong mga tao, wala tayong itatago sa banal na Espiritu, sa Espiritu Santo, sapagkat ang Espiritu Santo ang lumalang sa atin, na parati nating kasama, na nagbibigay ng buhay sa atin. So alam ng Espiritu Santo ang bawat puso ng bawat tao, kung sino yung naging isa ni Jesus, na ang tanging sinasamba at kinikilalang Diyos at Amang Espiritual ay ang banal na Espiritu na nasa kanilang katawan, at kung sino yung mga bulaang propeta na nagmamataas at nagmamayabang sa banal na Espiritu, na ang mga tao ay nililinlang, na hinihikayat na sila yung tawaging Amang Espiritual at sila yung nangihikayat sa mga tao na sumamba ka sa mga rebulto, santo-santuhan at Diyos-Diyosan. Sa halip na dapat ang Espiritu Santo lang na nananahan sa katawan ni Jesus, na siya rin isang Espiritu na nananahan sa katawan ng buong sangkatauhan, ang dapat kilalanin na Amang Espiritual at Diyos na lumalang sa ating mga tao. Honestly, narito na tayo sa huling panahon. Maraming mga tao ang tumalikod sa banal na Espiritu at mas inidolo nila yung mga bulaang propeta na nagkalat dito sa mundo at mas inibig nila ang kanilang sarili at ang pera. Honestly, ang relihiyon ng Romano Katoliko, kung kakalkalin nyo, marami yang itinatagong baho. Honestly, ang bago namatay ang si John Paul II, kasi pinag-interesang patayin niyang si John Paul II, na binaril yan dyan sa may Vatikano. Pero hindi yan nakaligtas. Ah, sorry, nakaligtas siya dun sa pagbaril sa kanya. Pero dumating yung isang trahedya sa buhay ng mga itong si Orlandi, Emanuela Orlandi. Si Emanuela Orlandi ay isang naninirahan sa Vatikano. Kapatid siya ni Pietro Orlandi. At si Pietro Orlandi ang nagsasaliksik para hanapan ng hustisya ang kanyang kapatid na si Emanuela Orlandi. At sa kanyang pagsasaliksik, nakita niya ang katotohanan na ang mga Roman Catholic leaders na ang Papa ay related sa mga terorista. Na ang mga Roman Catholic leaders ay hindi totoong mga banal na sugo ng Diyos, sapagkat ang mga to ang mismong mga gumagawa ng mga kawalanghiyaan para Walang yain ang mga tao. Honestly, maraming mga pare sa Roman Catholic na relihiyon ang mga halimaw na uhaw sa tawag ng kamunduhan at kalaswaan. At ang katotohanan, maraming mga madre ang kanilang hinahalay, ginagahasa, pinagsasamantalahan ang katawan ng mga madre dahil uhaw sila sa tawag ng kamunduhan at kalaswaan. Bawat katawan ng tao, lalaki at babae, ay templo ng ESPIRITU SANTO, sagradong tahanan ng ESPIRITU SANTO. At ang halayin mo ang iyong kapwa gawa ng uhaw at gutom ka sa tawag ng kalaswaan ay hindi ikinalulugod ng ESPIRITU SANTO. Dahil yung katawan natin, ang may pag-aari ay ang ESPIRITU SANTO. Honestly, ang mga pare ng Romano Katoliko ay mga bulaang propeta at antikristo na nagmamataas at nagmamayabang sa ESPIRITU SANTO. Hindi nakikita ng mga pare na ang kanilang katawan ay templo ng ESPIRITU SANTO at ang ESPIRITU SANTO ay ang Diyos na lumalang sa kanilang sarili. Hindi sinasamba ng mga pare ng Romano Katoliko na ang ESPIRITU SANTO na nasa katawan ni Jesus, na siya rin na nasa katawan ng buong sangkatauhan, ay ang totoong nag-iisang Holy Father at Amang Espiritual. Bagkus itong mga pare ay nagmataas at nagmayabang at tinataas nila na ang kanilang Papa ang siyang Holy Father na dapat kilalanin. Pero yung Papa ng Romano Katoliko, honestly, ang katawan noon ng may pag-aari ay ang banal na Espiritu din. Dahil templo ng ESPIRITU SANTO ang katawan ng tao. Ngayon, itong si Tagle, si Luis Tagle, ay siyang pinili ditong si Francis na Pope ng Romano Katoliko na maging bagong Pope. Pero itong Pope ng Romano Katoliko na si Francis, wala yang alam patungkol sa kasaysayan ng ating bansa kung bakit sinakop ang ating bansa ng mga Espanyol. Walang alam ang Papa ng Romano Katoliko na si Francis na ang totoong pangalan ng ating bansa ay hindi Pilipinas kundi Maharlika. Naging Pilipinas lang ang pangalan ng ating bansa gawa ng sinakop tayo ng Judas na hari ng Espanya na si Philip II na siyang protektor ng relihiyon ng Romano Katoliko.
Honestly, walang baho na hindi naaamoy at walang tinatago na hindi nalalantad. Dahil ang katotohanan, ang kasaysayan ang magpapahayag kung anong nakaraan para makita mo ang katotohanan. Si Tatay Digong, honestly, ay ipinahayag ko sa aklat na to na siyang isang spiritual warrior na servant ng Holy Spirit. Dahil yung katawan ni Tatay Digong ay templo ng Holy Spirit. Pero itong mga pari, yung mga leaders ng Roman Catholic na pakialamero sa politiko sa ating bansa, honestly, sila yung mga ulupong, mga ahas, mga kampo ng kadiliman na naghahari-harian. At ang gusto ng mga pari, sila lang ang dapat mong sundin at hindi ka dapat sumalungat sa kanila. Pero ito ang gusto kong ibahagi sa inyo. Bawat katawan nating tao ay templo ng Espiritu Santo at walang sino mang tao ang nakahihigit kanino man. Dahil tayong mga tao ay pare-parehas lang na pinahiram ng buhay ng Espiritu Santo. Ako, hindi ako natatakot sa mga ulupong, sa mga ahas, ng mga bulaang propeta ng Romano Katoliko. Dahil alam ko na ang may hawak ng buhay ko ay ang Banal na Espiritu at ang Banal na Espiritu na nasa katawan ko ang siyang tumawag sa akin para gawin ang aklat na to. At siya rin ang nagbigay ng autoridad sa akin para magpahayag ng katotohanan na ipakilala na siya ay ang Amang Espiritual na lumukob kay Birheng Maria na nagbigay ng buhay kay Jesus, na nagsugo kay Jesus. Si Jesus ay Mesiya at bugtong na anak ng Espiritu Santo na siyang ipinahayag ko dito sa aklat na to. At ang relihiyon ng Romano Katoliko ay ang pinakademonyong relihiyon dito sa ating mundo na nanlilinlang ng mga tao para lapastanganin ang banal na spirito na nananahan sa katawan nating mga tao. Honestly, walang idinulot na kabutihan ang relihiyon ng Romano Katoliko na dinala sa atin ng mga Espanyol. Bagkus, sinikil nila ang kalayaan at kapayapaan sa ating bansa at minaniobra ng mga pari ng mga Roman Catholic leaders ang politika sa ating bansa. Honestly, yung pangalan ni dating late President Ferdinand Marcos ay nasasaad din sa aklat na to. At sa aklat na to, ipinahayag ko na sina Juan Ponce Enrile at Fidel Valdez Ramos ay ang dalawang ulupong na malaki na tumuklaw kay dating late President Ferdinand Marcos para pabagsakin ang rehime ni dating late President Ferdinand Marcos sa tulong ng mga pari nina Cardinal Sin, ng mga Amerikano at ni George Soros. Si George Soros, Roman Catholic leaders, ang American leaders noon, sina Ronald Reagan, 10 ng mga dilawan, nina Lloyd Nicholas Lewis, lahat ng mga taong mga nasa panig ng mga dilawan, honestly, mga ulupong kayong lahat sa paningin ng banal na spirito. Kayo yung mga kampo ng kadiliman. Si dating late President Ferdinand Marcos, hindi yan nagpapadikta sa mga Amerikano at hindi rin yan nagpapadikta sa mga Roman Catholic leaders. Kaya pinagkaisan sila ni na Juan Ponce Enrile, Fidel Valdez Ramos, Cory Aquino ng mga dilawan, at yung si George Soros na siyang financier ng Rappler para mapatalsik si dating late President Ferdinand Marcos sa kanyang posisyon sa pamumuno sa ating bansa. Honestly, si Tatay Digong kaya siya na umalis sa kanyang posisyon ay dahil binigyan niya ng pagkakataon na magkaroon muli ng eleksyon kasi ngayon yun ang batas na itinatag ni Cory Aquino na papalitan yung mamumuno. Ang pagkakamali lang ni Sara Duterte na anak ni Tatay Digong, mas kumampi siya kay Bongbong Marcos na isang uto-uto at puppet ni Juan Ponce Enrile na naghudas sa kanyang ama. Ngayon, si Tatay Digong, pilit ibinababa ng mga kalaban niya ang pangalan niya, pilit na dinudungisan, pero ang banal na spirito ay ang siyang Diyos ng hustisya at ng katarungan. Hindi nyo kayang sirain ang pangalan ni Tatay Digong dahil alam ng Espiritu Santo na si Tatay Digong ay naglalakbay sa Espiritu at katotohanan. At kayong mga pare, Luis Tagle, putang ina ninyo. Hindi kayo mga banal. Alam ng Espiritu Santo ang puso nyo. Maitim ang budhi nyo. Mga demonyo kayo. Yung Papa ng Romano Katoliko na si Francis, hindi yan sugo ng Diyos. Sugo yan ng demonyong si Satanas na nagmamataas at nagmamayabang sa Espiritu Santo. Talagang talaga sinasabi ko sa inyong mga ulupong, mga ahas kayo, na bawat katawan nyo, templo rin ng Espiritu Santo. At darating ang panahon, papatayin kayo ng Espiritu Santo dahil babawiin ng Espiritu Santo ang kaluluwa sa katawan nyo. At kapag namatay na kayo, kung hindi kayo nagbalik loob sa Espiritu Santo dahil itinaas nyo ang sarili nyo na kayo yung kilalaning father, na spiritual father, dito sa mundo, hindi kayo patatawarin ng Espiritu Santo. Mamamatay ang katawan at kaluluwa ng sino mang mangahas mangaral ng salita ng Diyos na hindi nila tinanggap ang Espiritu Santo kay Jesus.
At hindi nila kinilala ang Espiritu Santo, ang Diyos na lumalang sa sarili nila. At hindi rin sila pinahintulutan ng Espiritu Santo. Honestly, narito na tayo sa huling panahon. Ang mga tao na nagmamataas, na nagmamayabang sa banal na Espiritu, na kumakalaban at lumalapastangan sa Espiritu Santo, honestly, dudurugin ng Espiritu Santo kayo. Wawasakin din kayo ng Espiritu Santo. Ang lupang hinirang ng Diyos, ang totoong pangalan niyan ay Maharlika at hindi Pilipinas. Kaya gustong ibalik ni dating late President Ferdinand Marcos ang pangalang Maharlika sapagkat ang katotohanan, sinakop ang ating bansa ng mga Roman Catholic leaders gawa ng bulaang propeta na napadpad sa ating bansa na si Ferdinand Magellan na siyang nagdala ng relihiyong Romano Katoliko at ng rebulto ng Santo Niño. At pagkatapos na tayo'y masakop ng mga Espanyol, naglaban ang Amerika at ang Espanya. At pinag-interesan din ng Amerika ang ating bansa na ariin nilang pag-aari kung kaya sinakop din tayo ng mga Amerikano pagkatapos tayong sakupin ng mga Espanyol. Yan yung katotohanan na ipinapahayag ko sa inyo na gustong ipabatid ng banal na Espiritu, ng Espiritu Santo, na siya lang ang Espiritu ng katotohanan na nagbibigay ng buhay sa ating mga tao na dapat lang nating kilalaning Diyos at amang espiritual na nagbibigay ng buhay sa atin. Hindi ang mga pari ng Romano Katoliko, hindi ang mga rebulto, santo-santo at Diyos-Diyosan. Tanging si Jesus lang ang daan, buhay, liwanag at katotohanan para ang ating kaluluwa ay muling ipanganak sa Espiritu na maging kapatid ni Jesus sa Espiritu na ang kinikilala lang na Amang Espiritual at Diyos ay ang Espiritu Santo na nananahan sa ating katawan, sa katawan ng tao. Dahil ang katawan ng tao ay templo ng Diyos, templo ng Espiritu Santo, at ang Espiritu Santo ay ang siyang Diyos na lumalang sa tao, sa lalaki at babae, sa pamamagitan ng kanyang espiritu. Si Luis Tagle ay bulaang propeta, Antikristo, na pinili ng Papa ng Romano Katoliko na si Francis para siyang pumalit sa kanyang posisyon ay hindi sugo ng Diyos kundi sugo ng demonyong si Satanas. Talagang talaga sinasabi ko sa inyo, darating ang panahon, mai-impeach yan si Bongbong Marcos at muling ibabalik ng taong bayan si Tatay Digong sa kanyang pamumuno. Honestly, si Tatay Digong may mission pa siya na hindi pa niya tapos. Sinabi ni Tatay Digong, Na gusto niyang ibalik ang pangalang Maharlika dahil ang totoo naman, ang ating bansa ay sinakop ng mga Espanyol at ng mga Amerikano at ang totoong pangalan ng ating bansa ay Maharlika. Kung kaya sinabi ni Tatay Digong na tama talaga si dating late President Ferdinand Marcos Sr. na dapat nang ibalik ang pangalang Maharlika para makalaya na tayo sa mga kampon ng kadiliman na silang mga demonyo na nanakop sa ating bansa. At sa pagbabalik ni Tatay Digong, honestly, sinasabi ko sa inyong katotohanan, dudurugin niya ang simbahan ng Romano Katoliko. Dahil ang simbahan ng Romano Katoliko ay lungga ng mga demonyo, ng mga bulaang propeta, ng mga ahas at mga alakdan. At yayapakan din ni Tatay Digong ang kaluluwa niyo. Dudurugin niya yan. Dahil ang katawan ni Tatay Digong ay templo rin ng ESPIRITU SANTO. Ang katawan ko, templo rin ng ESPIRITU SANTO. Ang ESPIRITU SANTO nagbigay sa akin ng otoridad at nagsabi sa akin na huwag kang matakot sapagkat ako ang iyong Diyos at Amang Espiritual na parati mong kasama, ang nagbibigay ng buhay sa iyo, ang gumigising sa iyo, at nagbibigay sa iyo ng kalakasan para magpahayag ng katotohanan, na ipahayag mo ang katotohanan na ako ang ESPIRITU SANTO, ang nag-iisang Amang Espiritual at Diyos na lumalang sa buong sangkatauhan, na may pag-aari ng buhay ng buong sangkatauhan. Hindi ang Papa ng Romano Katoliko. Ang Papa ng Romano Katoliko ay ang demonyong si Satanas na nagmamataas at nagmamayabang sa banal na spirito ay hindi banal, kundi demonyo at sinungaling. Kaya hindi ko tinatawag na father ang mga pare dahil kilala ko kung sino ako at kung sino ang totoong amang espiritual ng aking kaluluwa na siyang lumalang sa akin. Sinabi nga ni Jesus, "Only the child knows his father and only the father knows his child." Ako, kaya sumulpot dito sa mundo dahil yung aking ina at ama, parehas din na templo ng ESPIRITU SANTO ang katawan nila. Na pinag-isang katawan ng ESPIRITU SANTO para mabuo ako sa sinapupunan ng aking ina. Kung kaya ako ay sumulpot dito sa mundo. At ang ESPIRITU SANTO na nasa katawan ko ay ang aking amang espiritual na lumikha sa akin sa sinapupunan ng aking ina. Hindi ang mga pare, hindi ang Papa ng Romano Katoliko na silang mga ulupong at kampo ng kadiliman. Ang laban ko dito sa mundo ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga demonyo na silang mga espiritung masasama, na sugo ng demonyong si Satanas na nagmamataas sa banal na espiritu. Honestly, Sinabi sa akin ng Panginoon na huwag kang matakot sapagkat ako'y parati mong kasama. Ako ang iyong Diyos na mangangalaga sa iyo. Honestly, dito sa mundo walang taong nabuhay ng forever. Lahat tayo, pinahiram lang ng buhay ng ESPIRITU SANTO. Ang ESPIRITU SANTO ang Alpha at Omega. Siya yung simula at katapusan. Siya yung nagbigay ng buhay. Siya rin yung babalik para bawiin yung buhay sa ating katawan. At siya rin yung maghuhukom sa ating kaluluwa. Kaya sinabi ni Jesus na sa huling panahon, hindi lahat ng tumatawag sa akin ng Diyos, Diyos ay maliligtas, kundi yun lang nagsasagawa ng kautusan ng aking Ama na nasa langit. Ang ESPIRITU SANTO na nasa katawan ni Jesus ay ang Amang nasa langit na siyang nagsugo kay Jesus na parating kasama ni Jesus. Honestly, yung mga pare na nagpapako at nagpapatay kay Jesus, ang kaluluwa nila ay nasa impyerno. Wala sa langit. Dahil hindi nila nakikita na ang ESPIRITU SANTO na parating kasama ni Jesus ay ang Ama ni Jesus na nagsugo kay Jesus. Yung katawan ni Jesus, sagradong tahanan yun ng ESPIRITU SANTO na sinira ng mga pare na tagasunod ni na Abraham at Moises. Dahil si Jesus, ikinorek niya ang Sabat. At sinalungat ni Jesus ang mga pare. Well, ako, sinasalungat ko rin ang pare ng Romano Katoliko. Dahil ang ESPIRITU SANTO na nasa katawan ko ay ang aking amang espiritual na parati kong kasama ang nagbibigay ng buhay sa akin at hindi kayong mga ulupong na iniidolo nyo ang sarili nyo na kayong tawaging spiritual father. Hubarin nyo ang mga abit ninyong mga demonyo kayo dahil hindi kayo magiging malinis ang inyong espiritu sa pagsusuot nyo ng abitong puti. Dahil alam ng ESPIRITU SANTO ang puso nyo ay wala sa kanya kundi nasa panig ng demonyong si Satanas na nagmamataas at nagmamayabang sa ESPIRITU SANTO. Talagang talaga sinasabi ko sa inyo, ang ESPIRITU SANTO na nananahan sa katawan ni Jesus, na nananahan sa katawan ko, na nananahan sa katawan ng buong sangkatauhan, ay ang nag-iisang Diyos at Amang espiritual na lumalang sa ating mga tao na may pag-aari ng ating buhay. Hindi ang mga pare ng Romano Katoliko. Kaya huwag niyong iiduluhin at huwag niyong tatawagin ang mga pare na father. Dahil ang mga father ng Romano Katoliko na iniidolo ang kanilang sarili, ay mga ulupong at alakdan, mga ahas, mga halimaw at mga demonyo na nasa panig ng demonyong si Satanas. Hindi sila naging kaisa ni Jesus na sugo ng Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo lang ang nag-iisang Holy Father na dapat mong kilalanin na iyong Diyos at Amang Espiritual na lumalang sa'yo. Hindi ang Papa ng Romano Katoliko na si Francis, lalong hindi si Luis Tagle, na ngayon ay siyang itinataas din ang sarili na tawaging Holy Father. Next, pagkatapos nitong si Francis. Honestly, mga ulupong kayong lahat. Hindi kayo maliligtas. Walang papa, walang pare na nakakapasok ang kaluluwa sa langit. Dahil ang mga pare ay mga ulupong at mga alakdan, mga ahas na nagmamataas at nagmamayabang sa banal na espiritu. Mga hudas kayong lahat. Magrepent na kayong mga tao na nalinlang ng mga demonyo bago pa man bawiin ng Espiritu Santo ang kaluluwa nyo. Dahil kung hindi kayo magsisisi at hindi kayo magbabalik loob sa Espiritu Santo na siyang Diyos na lumalang sa inyo, yung inyong mga rebulto, santo-santuhan, Diyos-Diyosan, rosaryo, yung mga pari nyong iniidolo, hindi kayo maliligtas ng mga yan. Kung hindi kayo magiging kaisa ni Jesus, na ang tangi niyong sasambahin at kikilalanin na inyong amang espiritual ay ang Espiritu Santo na nahan sa inyong katawan. Tatandaan nyo na ang katawan na walang espiritu ay patay. Kaya tayo nabubuhay at umiiral dito sa mundo ay dahil sa presensya ng Espiritu ng Espiritu Santo. Hindi dahil sa presensya ng Espiritu ng Papa ng Romano Katoliko na siyang Judas at ahas na sugo ng demonyong si Satanas. Maraming salamat sa inyong pakikinig at hanggang sa muli. Bye! Thank you!